Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal na taga-Plaridel, taga-Pulilan. Alam po ninyo, ang salita po ng Panginoon ngayon ay ating makikita sa mga Gawa four dose. Ang sabi po doon, sapagkat walang pangalan sa silong ng langit na sukat po nating ikaligtas, kundi po sa pangalan po ng ating Panginoong Hesukristo. Alam po ninyo, sinasabi po sa talata na tayo po ay maliligtas. Hindi po sa anuman o sino mang pangalan o sekta o relihiyon. Tayo po ay maliligtas sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit po? Sapagkat si Kristo po ang anak ng Diyos at walang kasalanan. Sapagkat ang lahat po ng tao ay makasalanan. Mga minamahal na kaibigan, ang mabuting balita ng kaligtasan ay si Jesus ay nanaog sa lupa, ipinadala ng Ama upang mamatay sa krus, upang tayo po ay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga minamahal na kaibigan, mahal na mahal po kayo ng Panginoon. Ibinigay niya ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. Mahal din po niya ang inyong pamilya. Napakahalaga po sa umagang ito na maunawaan po natin at makita po natin ang kahalagahan ng pagkamatay ni Jesus sa krus. Inako po niya lahat ng ating mga kasalanan. Pinagdusahan po niya. At alam po ninyo, meron po siyang paanyaya na siya'y tanggapin sa ating mga puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mga minamahal na kababayan, meron pong pangalawang buhay. Ano po, napakahalaga po yung ating pupuntahan pagkatapos po tayong mamatay. Iyon po ay langit o impyerno, dalawa lamang po. Mahalaga po na matiyak po natin ang katiyakan ng ating kaligtasan na pag tayo po ay namatay, sa piling po tayo ng Panginoon pupunta. Tatlong bagay bago po ako magwakas, tatlong bagay po, pakitandaan po ninyo. Una, pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Panginoon. Pangalawa, paniwalaan po natin si Jesus, yung kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo. Sumampalataya po tayo sa Kanya. At pangatlo po, mga minamahal na kaibigan, tatanggapin po natin si Jesus na merong paniniwala, pananampalataya sa ating puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas.
Nagtatapos na po ako. Kung nais po ninyo na magkaroon ng katiyakan ng kaligtasan na pag namatay sa langit po tayo, hindi po sa impyerno. Huwag po kayong pupunta doon. Ginawa na ni Jesus lahat ang ating kaligtasan ng kanyang buhay. Mananalangin po ako ng pagtanggap kay Jesus. Sumunod po kayo, angkinin po ninyo na panalangin po ninyo ito upang kayo'y magkaroon ng katiyakan ng kaligtasan. Panginoong Jesus, maraming salamat po, inibig mo po ako, minahal. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Naniniwala po ako sa iyo, sumasampalataya. Pinagsisisihan ko po lahat ng aking mga kasalanan at sa oras pong ito, inaanyayahan kita at tinatanggap sa aking puso bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Mahabaging Diyos, pagpalain mo po ang lahat ng nandito ngayon, lahat ng tumanggap. Patuloy na kapakahayag ka po, Panginoon, dito sa Plaridel Public Market. Mahal mo po ang lahat po ng tao po dito, O Diyos. Pagpalain mo sila, ang kanilang pamilya, ang kanilang hanap buhay, yung mayroong mga suliranin karamdaman, kayo po ang tutulong. Magpadala ka po, Ama, ng revival dito po sa Plaridel. Ama, lahat po ng ito ay aking dalangin sa tanging pangalan po lamang na nagmahal sa amin, nagpakasakit, nabayubay sa krus, ang aming pong Panginoong Kristo. Amen. Salamat po, mahal ko po kayong lahat. Tandaan po ninyo na hindi po sekta o relihiyon, kundi ang nagmahal po sa inyo at nagpakasakit sa krus ng Kalbaryo, ang ating Panginoong Kristo. Salamat po. God bless you all.